So ito yung set of tools na ginamit ko pambaklas ng front fairings. So ito lang, tsaka yung Phillips screw, although meron naman na to. Pero yan yung mga kinailangan ko. Nabili ko lang to sa Shopee, sa Lazada, Shopee or Lazada, makikita nyo yung ganitong brand. Tanggalin yung dalawang tornilyo, isa dito at saka isa dito sa ilalim para matanggal tong side na to. Para matanggal to, aangatin mo to, aangatin mo dito, aangatin mo rin dun. So unahin angatin dito sa side na to, tsaka dito pagsasabayin mo. So nakaklip lang yan doon, nakaklip lang din to dito. Ayun. Tsaka to. So matatanggal na yan. Ayan. Tanggal na. So sa kabilang side, ganun din yung pagtanggal. Pag natanggal na tong kabilang side, ito na yung susunod. Ayan, pagkatanggal ng kabilang side, tsaka dito, ito na yung susunod. Tanggalin yung tornilyo dito, tsaka dito. Ayun, ayun. So lahat na makikita mong tornilyo nitong white na to, tatanggalin na yan. Ayan. Tapos pag tinanggal yan mamaya, pababa. Nakaklip din to, nakaklip yon, tapos nakaklip yan din dito sa harap. So pagka natanggal mo na yung clip dito sa kabilang side, huhugutin mo siya pababa. Pag naangat tong kabilang side, aangatin mo to eh, tapos aangatin mo rin yun. Pero dahan-dahan kasi nakaklip yan dito sa gilid para hindi mabasag. So pag naangat mo yun, itutulak mo na parehas paabante dito. Ngayon pag umangat na to, lumabas na to, ito yung medyo mahirap matanggal. Yan. So nakakwi-, nakakawit pa to sa ilalim, iwasan mo to na wag mabasag. Pag, pag yan na naputol, mahirap na siya matanggal. Ayan o. So tanggal na yan. Tapos tatanggalin mo yung connection ng wire ng signal light kabilang side. Ayun o. Hinuhugot lang yan. Ayan. So parehas lang yan, may naka-clip lock. Tatanggalin mo lang yung clip lock, then mahuhulog na siya. Mahuhugot na siya. Tatanggalin mo tong mga tornilyo na to. Lahat to nakakonect dito sa part na to. So meron dito sa gilid, dito, dito, ayan. Ito, ayun, ayun, tsaka yun. So tanggalin mo yun lahat para matanggal to.
So pag natanggal na to, medyo gagalaw na siya. Madali nang ma-access yung bolt dito. Sa part na to may bolt dyan. Then may bolt din dun sa ilalim. So apat na bolt yun. Ayun pa. May bolt pa rito sa side na to. And then ito. So madali mo na yan ma pag gumagalaw na to, madali nang matanggal yon. So kailangan mo ng mahabang ano dun, pang extension para matanggal. So matatanggal na tong part na to. Then pag natanggal na yung apat na bolt doon, kailangan mong i-disconnect sa loob. Ayun oh. Yung connection ng uh, plug para dito sa T F T. Ito, yung T F T natin. So para ma- may disconnect yung cable na yon, ipipress mo yun nando dun sa loob. Pipress yun eh, parang pipisilin mo siya para ma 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 mahigit mo siya. So pag natanggal mo na yon, pwede mo na tong matanggal kasama yung T F T panel. So ma-access na natin yung buong gitna. So pag natanggal na yung apat na bolt, pwede nang iangat ito. And then ayun yung ma-access mo na yung uh, connector ng T F T panel. Ayan. So pwede nang hugutin yan. Pisilin mo lang yan dito sa ibabaw at saka sa taas. Ayan o. Pipisilin mo yun sa ibabaw tsaka dito sa ilalim para mahugot mo siya. So ayan, may hiwalay mo na to kasama yung T F T panel. Ito yung pinipisil sa ilalim. Para ma-press mo yon, yung part na nandito sa ilalim, pisilin mo rin dito sa ibabaw. So pag napisil mo yun na sa ilalim, makakapa mo yun eh. Sabay hugot para matanggal. Tapos pwede mo na ito mahugot. Tanggal na tong part na to. Ayan, tanggal na siya. Para matanggal tong headlight, kailangan mong tanggalin lahat ng tornilyo dito. Yan, sa gilid. Meron pa to dito sa ilalim, sa loob. Meron siyang Phillips screw dyan, kabilang side. Tsaka dito. So, kailangan mo rin yung tanggalin. Then, lahat ng screw dito na nakapailig, nakapalibot sa headlight, kailangan tanggalin. Yan. So, pag natanggal mo na yung lahat, mahuhugot mo na yung headlight. So, para maiwalay itong buong headlight, bago nyo tanggalin yan, kailangan nyo tanggalin yung cable dito, yung connection. So, para matanggal yon, kailangan nyo i-press tong part na to. Pag na-press nyo yan, sabay hugot. No? Ito yung kailangan nyo i-press, nakadiretso yan, yan. Press nyo lang tong side na to, sabay hugot. Matatanggal na yung connection cable sa pinaka-headlight. So, pwede nang hugutin yung pin buong headlight niyan.
So pag natanggal lahat ng screw dito sa outer part, tsaka yung dalawa dito sa ilalim, meron pa tong pinaka bolt, tong headlight na nandun sa pinakaloob. No? So ayun, yun yung kailangang matanggal bago mahugot yung pinaka headlight. So medyo mahirap tanggalin yung bolt na yun na nandun sa ilalim, no? Ayun, no? So pag na, para matanggal yon, medyo inangat ko ng konti, nilagyan ko ng way dito sa gilid. Kasi meron yung pinaka stopper washer, ito yun. Ito yung pinaka uh, lock nut na. Pag natanggal na yung tornilyo na yun, mahugot na natin yung headlight.